Sobrang laki ng kambing na ito. Ito ng pinakamalaking na kambing na dumating ngayon dito sa Padre Garcia. Ang laki oh. Magkano po ang hinihingi niyo dito? Magkano? Ito, napakaganda ng kulay ng ano nito. Ah, parang red, black, tapos dappled siya. Ayan, super quality. Magkano ang ganito?
Binibigay lang ng malaki-laki yan dun siya na una.
Eh, magkano? Oo, magkano naman ito? Ang laki nito.
Binibigay lang din yan ng
<laughs> Ito daw ay nasa fifty-five kilos. Ganda ng kulay, ano? Para siya faded na <laughs> dappled. Tiger dappled.
binibigay lang twenty.
six seven.
Talagang lugi kami.
Six seven. Five nga lang eh.
six five daw talaga.
Lugi kami pag dagay, nagpapalugi kami ng limandaan din eh.
Pagka six seven.
seven daw binibigay ito.
Dagdagay, lugi na kami ng limandaan sa
Talaga kung ayaw mo pa, ako'y wala nang magagawa.
Masiglang masiglang kambay.
Wag lang ari sa Jose, ari kunin mo na ng eleven five. May tubong limandaang piso.
Yo, may tubo.
Hawa mo na kuya. At ari gusto ko lang mapapunta sa inyo, souvenir ko na.
eleven five.
Yung mga gusto magkakambing diyan, talagang napakabarata, ari na bilhin niya para magkakambing kayo isang daan.
Yan, isang daang piso.
<laughs>
Oh, isang daang piso na lang ang binibigay.
Tapos eh, huwag na uli kayo pupunta din eh.
Umaga, mga Talongs T V na tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Dito sa area ng mga binibenta mga kambing. Tayo po ay mag-update ulit ngayon ng mga presyo ng mga binibenta kambing ngayon. Uh, ngayon nga pala po ay uh, October three, twenty twenty-five. Uh, medyo mara hindi ganun karamihan na dumating na kambing. At syempre marami na namimili ng pangkatay. At sa linggo po ay piyesta ng Padre Garcia. Kaya samahan niyo ko sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas, price update. Kambing nila, boss. Mabili na, bossing? Ay, mga pangkatay.
Oo.
Magkano nakuha yung ganyan anim na kambing?
Ang tatlong araw, eleven eight.
eleven nine itong tatlo.
eleven eight.
eleven eight tapos po yung tatlo.
Yung tatlo ay five two, ah, three two, eight four.
five two. Oo. eight four yung tatlong yan. Mga pangkatay na ito. Nabili nila, bossing. Yan. Mga pangkatay na kambing. May kambing sila, bossing. Nabili. Bossing, magandang umaga. Nabili na. Magkano nakuha?
Five.
eight five. Ito yung pangkakatay, alaga. Pangkatay? Ah, pangkakatay.
Pangkatay.
Eh, si bossing nakabili. Panghanda po sa
Ang handa sa birthdayhan.
birthdayhan. Yan, sa birthdayhan daw si bossing. Ayan, pangkatay ni bossing, eight five na nabili.
Ibang
Oo. Uh, saan bossing ang dala, bossing?
Hindi siya marilag.
Ah, sa Marilag. Yan. Nabili na na bossing ng eight five daw ito, pangkatay na. Panghanda sa birthdayhan. Ayan, nabili na bossing ito. Sobrang laki ng kambing na ito. Ito ng pinakamalaking na kambing na dumating ngayon dito sa Padre Garcia. Ang laki oh. Pang materialis pa po ito, binibenta niyo pangkatay na.
Pwede ka, pwedeng gantor.
Pwede kinador.
O, pwedeng anong gusto ng mamimili.
Ah, kung ano gusto mamimili. Laki po ng sariling alaga niyo ito.
Oh.
Ano po ito yung upgraded lang siya? Upgraded lang, upgraded, upgraded. Pero malaki ang pagkakambing niyo. Ganda ng katawan eh. Magkano po ang hinihingi niyo dito? Magkano? Presyo niyo?
Cinco.
twenty-five thousand. Babawasan pa naman. Babawasan. Ang hinihingi daw dito.
Dito.
Ha? Pinakamalaki nga po ang dumating dito. Ito daw ay twenty-five thousand ang hiningi sa kambing na ito. Pinakamalaki ito dumating nga dito. Yan o. Babawasan pa naman to. Malaking kambing na upgraded. Yan. Sobrang laki nga naman ayo.
Quality ang katawan. Laki. Binibenta pa ng twenty-five thousand asking price.
Pinakamalaki na rin aking aray.
Kuya, may ilang taon na kaya to?
Taon, alaga ko. Mga sa taon kalahati na yan.
Isang taon at kalahati. Ay, bata pa rin ano? Isang taon at kalahati na to, bata pa rin pala. Yan, binibenta pa rin boss.
Sa tunay lang ay dalawang daang piso ang tinutubo sa sinasabi sa inyo, kaibigan.
five two.
Kita niyo ang katawan, maliliit ang paa na rin.
See? five.
Umaiksi ang padigig ko nakataas ang paa ng kagarne.
Pero ang katawan eh, ano,
Ay di ang katawan.
ang katawan eh.
Ari kaya sa
five two binibigay ito.
Sa walo na lang, hindi na sampo. Kaya pag sampo. O magkano ba ngayon? Anim na, six fifty na sa bayan, anim yata.
Para hindi na tayo tagal limang libo. Kargahin na.
Aray, gari na ito, talpas ko naman, makakahingi isang daan, tig limang lang ang bata.
Wow, kuya.
Oo, kakawa rin naman oh.
Dahil tayo sa daan.
Mamamas ko na mga bata nga rin.
Bawas five five, bawas. Ang laki.
Okay.
Pipili na lang, tatawagin mong pare.
Oh. Ang laki-laki nga rin, oh.
O sige, yan na.
Nakalagpaso ko dyan.
Pasok. Sundo na tayo.
Bawas five five, kalagpaso pa yan.
Mataba na eh, kuya. Hindi ko kayo Wala na, lima.
Bawas five five. Bawas five five, talagang paso pa yan sa laki nga rin, oh.
Hindi ang iyo.
Ha?
Kuya na, oh, tsaka ilay din eh.
Ah.
Ayos na yung limang libo kasundo na.
Ayaw ko lang mapatulan ng kuya naman kuya.
May kambing si boss dito ang binibenta. Mag-inahan to, mag-inahan. Mag-inahan. Yan. Ang anak ay pareho babae din.
Babae at lalaki.
Ah, babae at lalaki. Ganda ng mga anak ko. Puti, matataba siya. Ito yung inahin, mahaba. Upgraded. Magkano boss yung hiningi mo dito? Magkano?
Hindi ka fourteen.
fourteen thousand. Babawasan pa. Hindi na. Hanggang fourteen thousand daw to. Ah, uh, yun ang nga lang daw yung presyo na talaga yun. Bilihan na. Yan. Isa't babae at isang lalaki ang anak. fourteen thousand ang hiningi sa kambing na ito, binibenta pa na boss.
Abay!
Ulit kay Nilo.
Mahal na kay Sir eh.
fifteen thousand. fourteen daw.
fourteen may.
fourteen thousand ang tawad ni Nilo dito.
fourteen mil ang tawag ni Kuya Nilo.
fifteen mil binibigay.
quince binibigay.
Mahal na kay Sir ba? Sa'yo mo ko ka pag
fourteen daw. Yung laking kambing. fourteen ang tawad dito. fifteen mil ang halaga. fourteen ang tawad ni Nilo. Bara akong kambing. Malaki naman ang pagkambing niya. Mahaba. Ayan. Tinutuos pa ni Nilo kung magkano aabutin.
Dala na daw, nagsabi. fourteen, fourteen, tigdadalawang daan na lang
fourteen five.
fourteen,
forty-seven.
fourteen seven.
Kaya ang itatlo tang dito yung thirty. Lagay na doon, huwag ko na babayar sa atin.
fourteen seven. Ayos na to, kasundo na.
fourteen seven.
fourteen seven, kasundo na sa pangkatay na kambing. Oo. Kaya nila anong estimate mo abutin sa katay niya?
Yung thirty ang mahigit.
Mahigit na thirty. Ayun, mahigit na sa thirty daw yung katay. Nabili ni Kenilo. fourteen seven. Yan ang may mag-inahang kambing si tatay dito. Ganda ng mga anak ko, mga bagong anak ko pa lang eh. Ito'y hindi pa masyado makita ang kasarian at malit pa. <laughs> Ito yung inahin nila oh.
Bigyan diyan tayo yan.
Magkano, magkano po?
seventy-five.
seven five. Ito daw ay seven thousand five hundred. Babawasan pa. Dalawang anak niya. Ayan oh. Parang ba isang linggo pa lang inanak ng dalawang ito. Ayan, seven thousand five hundred ang hiningi dito. Babawasan pa ng tatay. Binebenta pa ito. May mga kambing si boss dito binebenta. Ano, puro babae? Puro babae.
Puro babae.
Yan, mga binebenta pa. Tatlo.
Lahat yan ay pregnant.
Mga buntis na. Ah, maganda pala itong mga buntis na. Magkano ang hiningi dito sa mga kambing mo?
Sagad sa fifteen.
fifteen thousand. Ito daw ay sagad na sa fifteen thousand. Bali, tatlong uh, mga buntis na raw ito mga to. Yan, ini, binebenta pa ng fifteen thousand. Sagad na raw yan. Malalaki naman ang pagkakambing niya. Maganda pati ang katawan. Binebenta pa ni bossing ito. Yun na may binebenta sila boss dito nga upgraded na kambing. Pula. Lalaki.
Oh, straight. thirty-five yung tatlo.
At, at magkano? Magkano?
thirty-five.
thirty-five. thirty-five thousand dito ang uh, binibenta daw ito.
Tamang aring nakajacket na stripe.
Si Ayaw, si Ayaw.
Barako. Upgraded siya.
Tignan yung ano barako.
Nakambing. Red Boer. Parang ano kay kanina yung parang tupa eh. Yung balahibo niya eh, nagkukulot-kulot. Yan. thirty-five thousand asking price sa kambing na ito. Binibenta pa. Ito, napakaganda ng kulay ng ano nito. Ah, parang red, black, tapos dappled siya. Ayan, super quality. Magkano ang ganito?
Binibigay lang ng bawas sa twenty.
Bawas sa twenty thousand. Upgraded lang siya, ano? Pero ang ganda ng kulay. Bawas sa twenty thousand daw ito, yung ganda ng pagkakakulay niya. Barako. Barako nga ba?
Barako, barako.
Barako nga, oo. Tapos meron pa dito isa. Upgraded.
Yeah, pero yan eh, ano lang, rated lang.
Magkano? Mag, uh, magkano siya?
Yan ay tigwa walong libo lang yan.
eight thousand lang daw ito. Tumura na ito. eight thousand. Tapos meron pa rin dapple dito.
Yan, ang talagang dapol.
Oo. Dapple din, oh. Eh, magkano?
Malaki-laki yan dun siya nauna.
Oo, magkano naman ito?
Eh, binibigay lang din niya ng twenty thousand.
twenty thousand daw ito.
Negotiable.
Negotiable price. Gaganda. Ito yung mga ano ngayon sa market, yung mga dappled na ganito eh. Ito naman Black Boer.
Ito, Black Boer.
Babae.
Babae yan, buntis na yan, pareha.
Par ah, paras buntis ito, paras buntis na yun. Mga babae. Magkano naman ito mga fifteen thousand lang daw ito.
Binibigay lang tig fifteen mil lang isa.
Mura na ito. Yan. Ito mga murang pang-alaga. Ang mga boang na upgraded.
Mga ano na yan, mga bowang na, may ano.
Boang. Ah, boang. Boang breed yan.
Sa mga gustong bumili, mag-message lang sa zero nine five four, four five five, zero one zero seven.
Yan okay, boss. zero nine five four four five five zero one zero seven. Ang pangalan, bossing?
Sa Padre Garcia, si Joshua.
Si Boss Joshua. Ito yung mga kambing niya. Siya ang meron pinakamaganda mga kambing dito na dumating ngayon, no?
Yan, ang pares ang yan, yun.
Yan, pag gusto ito mga to. Ay, ito pa, meron pang ganda.
Yan, malaki.
<laughs> Et,
Nasa fifty-five kilos yan.
ang laki nito. <laughs> Ito daw ay nasa fifty-five kilos. Ganda ng kulay, ano? Para siya faded na <laughs> dappled. Tiger dappled.
Binibigay lang twenty-five thousand.
twenty-five thousand daw to asking price. Ilang taon na kaya ito?
Nasa magdadalawang taon na yan.
Dadalawang taon lang.
Nasa fifty-five kilos yan.
Bata pa rin. Mm-hmm. Ayan, oh. Sobrang laki eh. Quality.
Pasyalan nyo na lang sa mga nais bumili at ibababa pa ang presyo.
Oo. Mabawasan pa raw ito ni bossing. Yan yung mga kambing niya dito. Maganda eh. Mabenta pa ito. Maraming kambing si boss dito binibenta. Ano ito mag-iinahan?
Oo.
Ito, itong, ito.
Ang lahat yan. Ang, ang magkanakan.
Ah, isang mag-anakan daw ito. <laughs> Mag-anak. Ay, yung isa tag-isang anak ba? Tapos dalawa ito.
Hindi ba naman kung ilan anak niya.
Ah, basta ito'y magkakasama siya. Oo. Mga mag-iinahan daw pala ito. Kuwari kayo inahin yung tatlong may mga tali. Magkano ang hinihingi sa, sa lahat na ito?
forty-three.
forty-three thousand. Ito daw ay ang hinihingi dito sa mag-iinahang ito ay forty-three thousand.
Walo.
Malalaki naman ang mga anak. Walong kambing. Bali tatlong inahin tapos ito mga anak na. Hindi na lang alam daw kung alin dito ang mga anak. Yan. Magkakamukha siya, mga native. Pero malalaki mga pagkakambing. forty-three thousand yung asking price dito. Yan. Ang dami mga kambing. Mga pang-alaga pa. Ito magandang alagaan yung mga hindi maselan sa tag-ulan. Binebenta pa ito mga to. Ito may kambing sila boss dito binebenta. Mga pangkatay na.
Patayin,
Pangkatay na, pwede ring alagaan. Magkano ang ganito?
bawas sa lima.
five thousand. Bawas daw sa five thousand ito mga kambing nito. Mga four five daw bibigay na ito. Mga native na kambing, mga pareho babae. Binebenta pa ni bossing ito. May kambing sila boss dito binebenta. Upgraded na, hindi ko alam kung traditional o painted dito. Magkano nga ito?
Bibigay lang seven five.
seven thousand five hundred itong kambing nito. Binibenta pa ito. Uh, may nabili na sila sir dito kambing na traditional uh, redhead Boer.
Pure Boer.
Sa inyo sir, nabili niyo po. Ah, si boss. Magkano niyo po nakuha?
Binibenta yan?
Ah, binibenta pa. Akala ko pang nabili niyo. Magkano po?
thirty thousand.
thirty thousand. Yan na. thirty thousand daw ang uh, price nitong kambing na ito. Ayan, pag gusto niyo. Kala ko yung nabili nila boss, ito pala binibenta nila.
Binibenta.
May ilang buwan pa lang po ito.
Wala pang
Wala pa isang taon.
Wala pa isang taon. Ayan.
pumalaga.
Seven months lang sa estimate ay seven months lang. Dumalaga. Sir, may farm kayo?
Oh.
Ano pa pangalan ng farm nyo?
J B Game Farm.
J B. G ah?
J B Game Farm.
J B Game Farm. Ah, pala.
Oh, kasama, kasama yung kambing.
Ah, kasama yung mga kambing.
Manok na kulungan.
Oo. Ah, may ano kay manok ko po. Saan pong lugar?
San Luis, Pampanga.
Ah, San Luis. Malayo pa.
Oh.
San Luis, Pampanga pala si Sir galing. <laughs> Ayun na ito, binibenta na bossing. Ayan. Shoutout sa mga subscriber at taga Pampanga. Anong pangalan, sir? Anong pangalan?
J B Game Farm.
Hindi po kayo po, anong pangalan niyo?
Mike Reyes.
Si Mike Reyes, si Sir Mike Reyes. Dumayo sila sir dito at nagbenta ng kambing yun. Binebenta na po nila bossing ito. Yun na may binebenta si tatay dito mga kambing. Puro babae po, no?
Puro babae.
Puro babae. Hari kita yung mga iba dito ay dumalaga pa.
Mga dumalaga.
Mga dumalaga, puro dumalaga pala ito. Mga dumalagang kambing ng mga native, apat na kambing. Magkano pang hiningi niyo dyan, tay?
Are ten, ten five.
Ito po ten five itong dalawa. Ito.
Are eight five.
Ito namang eight five. Mas mura itong dalawang ito. Ito daw eight five, ito daw ay ten five itong dalawang ito. Yan. Mga binibenta pa ni Kuya ito, mga kambing na ito. Mga pang-alaga. Pwede na rin ito sa katay. Mga dumalaga pa rin ito, binibenta pa. Si Kuya nagkambing si Kuya dito ang binibenta. Babae.
Kaya magkano yan, magkano?
Yan, tinatanong ko.
Magkano ikaw?
Size eight.
Pwedeng sa sita.
six seven. <laughs> Ayan. six eight daw ang halaga nito kambing na ito. Ayan, binibenta pa ito na six eight ang kambing ito.
Aray, dalawa.
Malaki na, mataba siya, parang buntis.
Mataba na eh, mapuro ka rin, mapuro.
Binibenta pa.
Mama, may mabili hindi pa nababa, eh, sayang lain na eh. Pag nangandis.
Inaalok ni bossing ito.
Aray, magagamit mo na matagal. quinse ho yan, quinse. quinse ho. Ang tapol ho yan, hindi ho yan.
Ayan, inaalok ni bossing ito.
Hindi ho yan pangkatay. Seven months na ho.
Ay siya na nga inuusap kanina ng mga kasamahan. Hindi, ang binibigay ko itawad kanina, binibigay ko lang sa inyo thirteen five, fifteen na kalimang kuya.
Pare, pasensya ka na ha. Talaga lang walang tinutubo.
Hindi, Garne, magkano isasagad niya?
Oo,
Magkano ah? Ah, sampu lang?
<laughs>
Ano?
thirteen five na lang daw binibigay ito ni boss. Sasampu ang tawad.
Tiger Dapple.
Uh, Tiger double.
Isa yan. Sa'yo ko na ipalalamang.
Ayun!
Ayan, thirteen thousand.
Ay, patigas ko pa doon, fifteen. Sa inyo ko lang binibigay ng thirteen.
Ayan.
Wala lang, ikaw lang ang kauna-una namin kausap.
Sampu din ang tawad.
Kuya, huwag kayo magtatampo, hindi na ako ano.
Kaya kakayaan lang.
Sa bagay, salamat po.
Oo.
Salamat po, salamat.
Sampun libo ang tawad. Ayan. thirteen thousand na
Pero kuya, kung tayo magtutulungan parehas, tayo magpapakabao. Yan ang may kaya lang bilihan din eh. Kung kayo magsasagad para, ako magsasagad pa kamay. Pagkakaunting bagay, baka sabihin nyo naman, bata ka rin, hindi binawasan ba? Palit niya ng tali, aray, mahirap pigilan. Magalit, mahal, gilas-gilas iyan. Oh, hindi tulog eh.
Tatanggal na ang ilaw. Ayan. Sampu ang tawad nila bossing din.
Mas magaling yung kuya, mas magaling ang dibdib mo. Eh, yan ang isasampa na sa biyahe yan. Pwede ba mo ng tali? Mas magaling po ito. Oo, oh, bibirari. Paano ka hindi? Ay! Pinakamagaling na rin diyan. Sa amin din naman lahat yan. Kaya ko lang inuuno ka rin sa inyo pagkakataon nyo na. Kaya tayo magtulungan dito. Ari, hindi maliit, hindi malaking bagay. Ari, napakaliit na bagay.
Sampu lang tawad.
Ari na may papapakinabangan nyo pa. Eh, kaya ito Gcash ko lang kakulangan.
Mm-hmm.
Oo, tunay.
Yan kay Joby, nasa live yan.
Ako hindi magtitiwala sa inyo ko. Napakabait. Napakabait nyo lang ang kausap. Kung hindi gaya ng iba, hindi ko ilalapat. Napakabait lang kausap ni Busay. Hindi gaya ng ibang...
Sampu lang tawad ni bossing.
Ano mo na kuya din eh, tayo magtulungan. Tatatlong libong pagitan natin.
Ayan. Sampun libo ang tawad ni boss.
Gusto ko lang magbuhay na mano.
Ayan.
Ay, sige.
Pare, isang aray, ano na isang aray.
Yun lang inalok ni Bossing. Sampu lang talagang tawad ni Bossing, hindi nang dagdag.
Kaya magtulong ka na din eh, sa isang aray. Kung sa manok si Busing ay ano eh. <laughs>
<laughs>
Sa ganyan kuya, at akin pa kung hindi, hindi lalo yun.
Eh, pinsan, baka lama-lama yan, boss, pag-isipan mo, dulce. Yan. Pag-isipan mo.
Kami bawas na ng bawas kuya.
Pag-isipan mo na, boss.
Talagang sa inyo lang kuya binibigay ng gayaw. Isa ganda naman ka rin binibigay na rin, inyo naman pamamaa.
Ay!
Eh, pinakamagaling rin sa barkadahan eh.
Yan, boss, pag-isipan mo, dulce.
Kung hindi lang kuya ang gaya ng panahon, hindi ko ako nang gagayaw.
Dose daw bibigay ng dose.
Gaganda niya.
Oh, napakagandang klase na rin.
Dose nila binibigay ito.
Oh, sinong mga barat diyan, ari sa daan.
Tapos
<laughs>
Yung mga gusto magkakambing diyan, talagang napakabarat ay ari nabili niya para magkakambing kayo sa daan.
yan, isang daang piso. Oh, isang daang piso na lang ang binibigay.
Tapos eh, huwag na uli kayo pupunta din eh.
<laughs>
Lugi.
Mababa ang panahon. Duse. May tubo kami sa duse.
Ito, buti.
Oh, ano eh, bus. Si Bus, wag, bus, Busing, wag ka magtatampo kung sa babae magtatampo, eh, isang bira.
Sige, kaya pag-isipan ko din.
<laughs> Magagalit eh.
Lugi pa lang.
Magagalit ang babae, isang bira eh.
<laughs>
Bunot agad.
Oo. Hindi lang ang gaya ng panahon.
Nasa po ang budget mo sa'yo.
Ang mga batang aray.
Kaya kasi, kami titingin na lang sa iba.
Dagdagan mo na, boss. Gusto mo, dagdagan mo na.
Aray kuya, aray talaga kung ayaw mo pa, ako'y wala nang magagawa.
Ah, sampu ng budget.
Masiglang masiglang kambing.
Wag lang aray sa onse, aray kunin mo na ng eleven five. May tubong limandaan piso.
Yo, may tubo.
Hawa mo na kuya. At aray gusto ko lang mapapunta sa inyo, souvenir ko na.
eleven five.
Yan na lang pinaka-souvenir ko sa inyo, isang aray.
Sariwang sariwang kambing.
Oh. Hindi, eleven five na lang kuya. Wag na sa onse. Limandaan piso kuya, napakamura na rin kung tutusin. Kahit pa isang daang beses pumunta rin ay ang unsing na hindi makakakuha agad ng eleven five.
Oo, tsaka pag isang daang beses kayo punta dito, pa kayo sa
Huwag na sa isa, sa onse kuya. Eh, alam ni Konsyal ang binibili. Binibigay ko eleven five. At ari Konsyal din eh. Limandaan piso ang tinutubo kuya. Tulungan mo na ako dito. eleven five na lang. Limandaan piso kuya, hinihingi ko sa iyo. Awa mo na. Kami kahapon pala ang nandito eh. Oh, eleven five na lang kuya. Wag na sa...
Boss, kunin mo na, boss.
Eh kami, nagbawas na kami na nagbawas.
Sariwang sari sariwang sariwang kambing.
Oo. Eh, kondisyon, kondisyon. Kasi kayo ng ulam.
Bagi mamay makabili ng lupakan. <laughs> Ay, patay.
Kaya kondisyon na kuya.
Bye.
Ay.
eleven five na. Kaya magtulungan natin ni kuya. Wag lang sa onse.
Yung din ang tawad ko siya kanina pa, unse.
Ano ko na tayo? Halos pa nagpupupuyo sa inyo. Kaya sabi ko na nga kuya, tinatapat ko na sa inyo.
Limandaan mo siyang hihingin mo po dyan.
Sampu lang talaga ang budget. <laughs> Hindi na.
Ay, ugasan niyo Kaya bibigyan ko na lang seven five.
Sampu lang daw talaga budget dito. Hindi nagkasundo sa kambing na ito.
Yan, kahit.
Ito po ang nabili niya. Ito, ito. Ah, walo.
one, two, three, four, five, seven, eight.
Ah, ito pala. Ah, walo nga lang. Walo lang naman pangka. Puro babae po, no? Ito ba yung nabili niyo rito malaking to? Hindi. Ah, hindi kasama. Ito lang mga to. Walo lang daw pala. Magkano po?
Ano yung lugar ito ya?
Hindi ko lang po. No?
Ay, ganun lugar ay. Pinagbibili ka ay.
Yan, bibili ni Canilo. Laki eh. Canilo, magkano na ngayon ng live weight po?
two fifty.
two fifty. Ito pa yung mga magkano naman partida nito nakuha ito mga ganito pala.
five two.
five two, partida five two na pala ito. Yan. Partida five two, mga kambing puro babae, mga pangkatay ni Canilo. Ano, binibenta pa ito. Ah, nabili na pala ito mga pangkatay na. Pangkatay ni Canilo ang kambing, kinakarga na.
Nandun ko na sa kabila.
Yan. Bali, ito ay walong kambing na pangkatay, kinakarga na. Yan nga pala. Ito daw ay pangkatay sa piyesta. At piyesta sa Padre Garcia, sa dito sa Padre Garcia sa Linggo. Yan. Mga pangkatay na yun ng Canilo. Yaw! <laughs> Pa. Kinaka, kinakarga na ito mga kambing na ito. Mga pangkatay.
Five.
Ayan, namimili na ulit si
Ay, hindi kaya, hindi kaya sa ano.
Ay, nakatawan dyan doon sa six five ay, ang laki na rin.
Hindi man makakapit.
Ay, di naman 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 Nelson. Ay, three five lang ang tawad mo eh.
Lima kilo lang. Hindi naman kaya makalimutan yan.
Ipuin mo naman, ay, ipuin mo naman katawan.
Tatlong libaw sa limandaan.
Ipuin mo katawan.
Ay, kakapulatan
Ipuin mo katawan. Ay, di mo naman na rin tinawaran mo ng three five at pare. Ay,
Ito ba?
magkano sasagad mo rin ay?
Alam ko sa rin ang kakay, di nasa inyo.
Kaya nagpapapagdan ka pa. Tama na, tama na. Magkano sa tama na sa rin.
Eh, tiga, tlong, tiga, tiga, tiga.
Magkano pa? Magkano pa? Oh.
Boss, boss, konti!
Magkano sasagad mo rin ay? Magkano pa? Oh, buwasin pa.
Nahulog.
Nelson!
Nelson.
Sa buwas para konti, ah, sige.
Nahulog sa kambing.
Magkano? Ay, laki naman na rin. Tingnan mo naman. Nelson.
Six eight.
Ay!
six eight daw to.
Ipuin mo!
six eight dalawa.
Ay, tingnan mo naman, oh. Ipuin mo katawan, ay!
Huwag sa six five.
Oh, tama, ipuin mo.
six five ang tawad.
Tingnan mo rin, Nelson. Ang itsura.
Ay, mo sa city ara.
Dagdag ikaw, talagang lugi kami.
six seven.
Six seven. Five nga lang eh.
Lugi kami po, dagdagay, nagpapalugi kami
six five daw talaga.
Pagka six seven.
ng limandaan din eh.
seven daw binibigay ito.
Dagdagay, lugi na kami ng limandaan sa tawad mo.
Ayaw mo pa.
Hindi, ayaw. Six six, ayaw mo ba? Sa daan pisa? O, yo, six six.
six six nakakuha din ni boss.
Aw!
six thousand six hundred.
Ay, aray! Rizal!
Dalawang kambing.
Apat na yaw!
Nabili ni boss. Nakadalawa na.
Lima kaya.
Ayan. six six nabili itong dalawang kambing na ito. Pangkatay ni Boss Nelson.
Di mo Nelson na rito sa'yo pinili.
Utang muna ang ano ha, six five.
Oo, oh, taas sa... Sa ano na, sa Biyernes na.
<laughs>
Di mo naman ang laki.
<laughs> Utang mo. <laughs> Isang daan mo na binigay.
Bili mo na dalawa.
Ay, maliit nga, alagay na, ay, yun nga.
Ay, eri na lang. O, sige, magkano sagat mo?
Oh.
Ay, sobra naman laki na rito.
Ayan. Nabayaran na ni boss. six six.
Sobra naman ang laki na rin Nelson doon.
Kamay sa karay, pagkatawad din ay.
Ay, di three five ay, samantala.
Labis pa.
six.
Ibigay mo yung yung fifty-three five, yung fifty-three four.
One, two.
Di mo, fifty-three power lalaki.
Ay, diyan ka, diyan ka lalaki nga kayo, iniwanan ni Nelson eh.
Bayaran.
Ah, kamay naman ang tawad din.
six six. three seven daw.
Dadagdag ako.
Apat, tayo mo.
four thousand daw binibigay ito.
Apat.
Three seven.
three seven.
Ay, kita mo naman yung binili mo, three four eight. Ay, di mo. Ay, di naman.
three seven.
Dinugdugan pa yun yung sandaan eh.
four thousand binibigay ito.
Ay, three four lang. Three four naman na rin.
Magkano yan?
Anim. Sino mo Nelson?
Anim na libo daw itong tatlo.
Mga ibigay sa iyo sa iyo, di libo, alam,
Anim na libo daw itong tatlo.
Duo.
Yusip. Duit, duit ang inaasa mo.
Dalawa, tig two five lang. Oh.
Ay, tingnan mo naman ang laki na rin. Oh, wala pa siya. Sobra naman ang laki na rin. Ay, apat na libo lang rin. Ay, ang laki na rin.
Ano kay Nelson yan?
Ganda presyo mo.
Ay, tingnan mo naman laki na rin. Dadagdag ka lang ng tatlong tayo, sobra naman ang laki na rin. Ano ba rin?
three eight, bawas sa apat.
three eight daw.
three eight.
three eight daw.
Bigay.
Ay, sobra naman ang laki na rin. Malaki na.
Bigay. Alright.
Ay, isa! Ay, binibigay ko lang naman.
three eight na tawad.
three eight na nga lang.
Siya, na na. Malaki naman yan. Sobrang laki na rin.
three eight na. four thousand binibigay.
Boss, aray, three five, oh.
Ayan. three eight na, three eight ang tawad pa
Tingnan mo naman ang itsura na rin.
Tatlo.
Ay, tingnan mo naman ang laki niyan.
Dadalawang naman three five.
Ipuin mo. Ipuin mo lang.
Bawas ay.
Oh.
three five.
three five.
Tatawag ka lang ng three five.
Three eight nga.
Ano bang malaki? Hindi, apat libo lang yan. Pinakamalaki ito sa nabili mo. Pinakamalaki.
May alam sa
Pinakamalaki rin sa nabili mo.
Ayan. Dalawang daan na diferensya nila.
Pamay
Ay, ay, nanganganak.
Meron naman ka na.
Ay, nanganganak.
Abot na
three eight daw.
three eight.
Minsan lang makakapagbili sa iyo.
Quality. Bigyan ng three eight.
Atabang aray.
Kaya mag-apat eh.
Pinakamalaki na nga rin sa iyo.
Ay, mahal naman yan sa mabibili ko.
three eight.
Oh, aray, malaki na. Ay, apat na libo lang.
three eight daw.
three five.
Dalawa.
three five.
Lagi na.
Pinakamalaki na rin. Kung alin yung malaki siya kinayawan eh.
Apat, binibigay na.
three five. Magkano?
Ay, Tagalog.
Magkano? Magkano nga?
three five daw to.
three.
four three.
Magkano, Boss Nelson? Ay, parang kuya kakay ng malaki.
three eight daw.
three eight nga.
three eight daw ito.
Ay, lugi ako sa gasol dito, ah.
Ay, hipuin mo rin.
Lugi ako sa gasol dito.
three eight tinatawa dito.
Hipuin mo.
three eight nga.
three eight binibigyan three nine.
Oh, ari, kunin mo na ng three nine ha.
Binigay na.
Pag hindi pa pa rin nakuha ng three nine.
three nine na daw.
three nine at saka three eight.
three nine at three eight daw.
three nine na rin.
Ay, aray! three three!
Nasundo na yun.
Oh, samahin na rin isang
three eight at three nine. Yan.
three eight at saka three nine.
Dalawang kambing. Pare babae, pangkatay na.
Ay, ikaw na kumuha ng aking bayan.
Nabili na.
three eight at saka three nine.
May bili na nga ako ng magnawa.
three eight at three nine, seventy-seven.
Kasundo na.